Oh, sobrang lamig. Sobrang lamig sa Baguio. And then naka-short pa. Naka-short lang. <laughs> Nanonood sa lamig. Eh, nanonood sa laman yung lamig. Ooh.
Nagla-live ka?
No, hindi. Video. Kasi di ba nagba-vlog lang.
Nagba-vlog ka din?
Oh, yes!
Oh!
Pero hindi pa naman ganun yung followers ko. Wala pa nga sa 100. Pero, alam mo yon, mahilig kasi ako mag especially in travel.
Sa TikTok mo sagutin?
Ha? Hindi, sa ano, sa mismong YouTube talaga.
Sa TikTok?
Ah. Oh, ang ganda ng ano, ng mall dito, guys. SM City Baguio. Look. Oh. Tawid, tawid, tawid. Oops. First time. Kaya, alin, di ako nakain yan eh. Ah. Babe. You need that. Woo. Ito muna kami sa ATM, guys. Need namin ng cash. Oh, ang ganda. Sobrang lamig. Tingnan mo naman, guys, yung ano, place. Super nice.
Kasi ayaw nila mag-submit sa
Sorry. So, ayan guys, malapit na kami sa ano, sa sinasabi nilang night market. Kita ko sa inyo. Para kami naka-aircon dito. Sobrang lamig. Galing. Very convenience din ano, dito. Kasi kahit saan, meron kang pwedeng bilhan. Oh. Sama ko si Jowa. Si Joali. Ang ganda talaga dito pag night. Okay lang mag-walking kasi malamig.
Go, go, go.